Hello everyone, my name is Jose Postanes and welcome back to our cooking show. Ayan, mm, magkuanta, mag-adobo tag manok. Mayroon tayong tanglad and of course ang ato ang mga lamas, no? Hiwa-hiwa unsa ni nato. Maala-ala mo kaya. Shout out pala sa ako ang mga followers. Thank you so much for watching and of course, maraming maraming salamat sa mga nagsishare sa aking mga videos. Ayan. So, ganito lang paghiwa. Medyo malaki lang yung mga hiwa, ha? Huwag lang masyadong liitan ang mga hiwa. So, mayroon tayong lemon. Uh, dayap ni siya, dayap. Um, at, at ni siyang ipiga mamaya. So, yan. Ganito ang paghiwa ng dayap para mabilis lang siya pigain. Yan. Tanawa. Akong gikuhang tunga. Ato ang tanglad. Atong butangag tangad kay aron mawa ang iyahang langsi. Di ba makawa man gining langsi? Kuan niya kanira bang mag-adobo tag manok kay brato kay manok diri. Mm. Napalit na ako for nine hundred, nine hundred fils lang. So ibig sabihin mga nasa one hundred pesos lang yan siya. Mm. Unya ato sa ning hiwa-hiwaong ato ang manok, kanang ginagmay lang ang pagkahiwa para dili sumol. Mm. Lahait na kay akong kutsilyo mga kagurang. Diba? In how many years nakapalit na jud kong kutsilyo. <laughs> Pero may magugong kalimot. Uy. Ala, uy, kadiyot ra kaayo kay kaning hmm? Perting haitag yun. Mao nang dahan-dahan sa kay ato ang taong kumagko. Di lang ni natin, natin balatan ang ato ang manok kay adobo man ni siya. Kay lami man gud ang adobo gud og kanang naay balat. And now ato sin siyang kumutan og asin mga kagurang para matanggal ning iyang mga lamog-lamog ba. Kay daghan magkuan mo ra magud siya mag mag sa dangog-dangog. Kaning iyang dangog. Ato ni siyang kumutan kay aron mahilin malimpyo gyud. O di ba? Ingon ani lang pagkumot og kuan. Uy, nang hugas ko ha. Kanang maingon na ko dayon mo dihag pag-gloves, uy, pag-gloves, uy. Pas pasensya na mo kay ako ra man say mukaon na ani uy. Nya naghugas na sa kog kamot. Mm, pwede ra ingon ani on lang siya. Nya ini kanang makuan na murag ma kanang kuan na gyud sa asin, murag maluto na sa asin. Hugasan na pod, di ba? Ato sang isangag ning ato ang manok. Painitin sa nato ato ang kaha. Ang kaha atong ilunod ang ato ang manok. Yan. Way mantika-mantika ha, ato lang isangag kay aron makuha ng iyahang mga ano. Takpan muna natin.
Ayan. So ayan mga kagurang, atong hugasag otro kay aron malimpyo gyud ato ang maayong manok, no, kay ug sa ato pa sa probinsya pa ni ato ang manok didto kana manok manok Bisaya. Diyos ko, lami kay ubo-ubo ng mga tilib sa mga ikay pa ng mga tai, di ba? <laughs> Mo ni atong hinluag maayo. And now, ayan na atong manok, atong ilunod ang mga lamas. Lutuon na tog usab. Di ba? Ato ang pigaan og lime. Yun ani lang, ginagmay lang. Oh. Atong butangag tuyo. Kunting suka, kunti lang kasi aslom sa kaayog daghanon. Dalawang kutsaritang asukal. Ang mga paminta. Yan. Kunting asin, kunti lang kasi may tuyo na eh. Ating, of course, ang ating pampalasang bitchin. O diba? Mm. Lamutakin natin mga kagurang para ma-mix gyud siya maayo. Ingon ani lang ang pag-adobo ha. Nga way lansa. May na ba ng uban nga lami kuno kay kumo adobo. Da, basig charing-charing na siguro sa tunlang inong nga lami kay akong adobo kay libre man. Ito na lutuon. Takpan natin. Mga, mga ten minutes lang yan, luto na. Taran! Daw kumukulo-kulo na yung ato ang adobong manok. Mm, bahala ka lami na. Oh. Hindi ko na nilagyan ng tubig ito mga kagurang, pero na magtutubig manggod ang manok. Diba? Tin ulit. Taran! Mm. Pwede na to. Ato ang tilawan. Tilawan natin. Mm. Tamang-tama ang talagang lasa. Mm. <clears throat> Lami kaayo eh. Maparami ako ng rice nito mga kagurang. Mm. Mm. Lami. Mm. Halika na, mamahaw ta. Thank you so much for watching.